Good morning po sa inyo, Professor Edmund Tayao.
Good morning, Arnold. Correct ko lang, professorial lecturer. Pasensya na, nakaka, nakaka-twist talaga ng dila yan eh.
Oh, professorial lecturer. Oo nga po, pasensya.
Oh. <laughs>
<laughs> Ayan.
Mm. Sir, ah, good morning. Ah, una sa lahat, ah, opo.
Good morning, Mase. Yeah.
Sir, ah, thank you for joining us ha, this morning kasi alam mo na kailangan namin yung iyong ah, analysis tungkol dito sa sunod-sunod na surveys na lumalabas. Una sa lahat, um, ano ba yung mga factors na nakaapekto? Bakit yung lumabas na survey, I mean without naming names, doon sa OCTA research, just a few days noon, lumabas yung Pulse Asia, bakit magkakaiba yung mga ranggo kahit na yung period eh magkadikit lang naman?
Magandang tanong yan, Mase. No? Pero bago ko uh, bigyan ng detalye yan. Una, tanongin ko yung mga nakikinig sa inyo. Eh, satisfied ba kayo sa resulta ng survey na yan?
Mm.
Susundin nyo na ba yan? No? Kasi kung yan ang susundin ninyo, eh, Diyos ko, eh, satisfied na ba kayo kung bibigyan kayo ng jacket? O kaya, eh, satisfied na ba kayo doon sa mga, uh, ang tawag dito, uh, na-involved sa mga iba't ibang mga uh, uh, skandalo, no? Na, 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 kumbaga, eh, nagamit yung kanilang mga pwesto. Tandaan ninyo, kagagaling lang natin sa pandemic, eh, happy na ba kayo na yung pag-iimbestiga doon sa paggamit na yon, eh, uh, hindi na natuldukan? At uh, eto, nakikita natin yung mga tumatakbo, sila-sila na naman ulit. Ngayon, ang sagot dyan sa survey na yan, ang sagot po, mga kaibigan, mga kababayan, eh hindi pa ho final yan. Uh, kaya kung kayo tinatanong kung satisfied na kayo, eh sana naman mamili pa kayo, no?
Mm.
May panahon pa para mamili. Marami pong pagpipilian. At huwag naman yung mga pare-pareho na lang. Ngayon, kung sa palagay, kung sa tingin ninyo, o kaya eh, naniniwala kayo na sila na mananalo, at ang uh, ang uh, katwiran ninyo, eh, kahit naman iboto namin yung gusto namin, eh, wala rin mangyayari. Hindi ho totoo yun. Bibigyan ko kayo ng maraming example. Yun po mga sinasabi nila na yung uh, rank eight to twelve, eh, yan eh gagalaw pa. Sa mga nakaraan pong uh, halalan, no, napakarami na nakaraang halalan na nakita natin at uh, natunghayan natin, eh talagang gumagalaw po yung eight to twelve. Ano? Kaya nakita natin na kahit po yung mga <clears throat> tumatakbo dati na nakilala na natin, no? Kumbaga hindi lang name recall, nakita din natin na kumbaga, eh, nag-perform na, no? Marami yan. <clears throat> Ang uh, mga dating uh, uh, kilalang pangalan na Maceda, Ople, uh, uh, tawag dito, Guingona, no? Napakarami, Aquino, no, na nung tumakbo ng ulit, oh, meron pang isa, Trillanes. Nung tumakbo ulit, hindi na nanalo. Ano, kaya hindi ibig sabihin na kilala, hindi ibig sabihin na nakikita sa survey, eh mananalo. Ngayon, kung hindi pa rin kayo kumbinsido na yung eight to twelve eh gagalaw o gumagalaw, eh balikan po natin yung twenty thirteen.
Mm.
Actually, nagbago lahat ng uh, surveys, no? Sa madalit sabi, nagbago lahat ng uh, pagtingin sa survey ng twenty thirteen. Kasi lahat po, exit poll na ito, uh, Mase, no?
Hmm.
Uh, Arnold, lahat ng exit poll ang sinasabi between eight to twelve si Senator Grace Poe.
Mhm, mhm.
Pero kung babalikan ninyo yung resulta ng twenty thirteen, nag-number one po si Senator Grace Poe. Sa madalit sabi, dahil po ang pagboto sa Senado, eh hindi siya katulad ng iba na isa lang ang binoboto natin. Ang tawag po sa electoral system parlance or jargon, yung special language natin dyan, ang tawag po dyan ay multi-member district, meaning marami po tayong binoboto. At dahil marami po tayong binoboto, yung iba naman hindi naman kinukumpleto yung labindalawa.
Mm.
At uh, sasabihin ko po sa inyo, sana hindi ninyo ho kailangang uh, punuin yung labindalawa. Ang iboto lang ninyo yung talagang gusto ninyo, yung talagang hinimay ninyo, talagang siniyasat ninyo at talagang marunong, magaling. Yun lang po ang iboto ninyo.
Mm.
Kapag ka po ganun ang nangyari at ganyan lang palaging nangyayari, eh hindi po natin masasabi talaga ang ranking. Kasi iba-iba ang paraan ng pagboto.
Oh, oo.
Kaya po talagang gagalaw po yan. Kaya wag po kayong uh, mag-isip na dahil yan ang resulta ng survey, eh yan na yung resulta pagdating ng Mayo.
Pwede pa siyang mabago.
<clears throat> Marami pa hong mababago niyan.
Opo. At least, sir, ah, ang sinasabi niyo po ba ay yung from rank eight pababa? Or ibig ba sabihin nito one to seven na lumalabas doon sa survey ay wala pa ring assurance?
Uh, sabi ko nga sa iyo, Mase, yung twenty thirteen nga eh, no?
Oo, right.
Uh, uh, it's it's not just a special case. In fact, if we are going to look at all, uh, if we are going, wala pang gumawa ng study na to, no? But if I can uh, uh, still recall, no, uh, accurately what hap what uh, happened, no, yung mga nangyari po, yung mga nang yung mga naging survey, no, mga nakaraang halalan. Pagdating po ng uh, resulta ng halalan mismo nagbabago. Uh, isang isang halimbawa, yung uh, yung pag number one ni Robin Padilla last election, hindi din inaasahan yan. No? Ang uh, iba ang lumalabas na magna number one noon, pero bigla-biglang nag number one siya. So hindi natin talaga masabi, no, ka, uh, kung ang ang nasa survey, eh yun na. No? May mga bigla na lang nananalo dyan. Nalimutan ko kung anong taon yung ano eh, napakaliit ng distansya doon sa number twelve na kung hindi ako nagkakamali, nagkasuhan pa sila. Ano? So sa madalit sabi, uh, hindi lang yung eight to twelve ang nagbabago na ngayon, no? Nitong mga nakaraang uh, five uh, uh, senatorial elections at least, no? Talagang nagbabago at uh, ulit uulitin natin, no? Hindi ho ninyo kailangan kasing kumpletuhin yung labindalawa. At dahil natutunan na ng mga botante na hindi naman kailangan punuin yung labindalawa, na sana huwag kayong madala sa sa bulong ng ng kaibigan mo, ng nanay tatay mo, kung kung sino talaga yung tama na sa tingin mo dapat na iboto, yun lang ang iboto mo. So kapag ka hindi ho pinupuno kasi yung labindalawa, nagbabago yung ranking, no?
Mm. Mm, mm.
Kasi ibig sabihin, yung boto na napupunta sa isang kandidato lang, yun lang ang napupunta doon, hindi nadadagdagan ng iba.
Pero sir, with less than a month before the elections, ano po ba yung nakikita ninyo na mga factors na pwede pang makaapekto dun sa pagbabago nung pwedeng pumasok sa top twelve?
Aba, eh, alam mo sa totoo lang, kami, kami nga sa Peers, kaya nga lagi kong uh, lagi kong pinopromote yung aming grupo. Uh, kami po ay isang consulting firm but we're also an advocacy firm. Nag-advocate kami ngayon nung tinatawag naming botam o botong tama kasi puro budots na lang, uh, Mase, uh, Arnold, eh, no? So kung may budots, dapat may botam o botong tama. Kaya namin ina-advocate yon kasi uh, tingnan ninyo lahat ng kandidato, puro ayuda lang yung uh, alam nilang uh, i- uh, i-promise sa inyo, no? May libreng pagkain sa eskwela, allowance, no? Parang yun lang yung alam nilang uh, uh, kailangan uh, gawin. Eh, napakaraming mga malalalim na polisiya na kailangan repasuhin ng ating uh, legislature, ng, ng pareho ng Kongreso at ng Senado. At uh, ako'y, uh, ako'y naniniwala na marami pa din sa atin na sana naman magising, no, na hindi lang dahil nakikita sa T V, hindi lang dahil sa sikat at laging sinasabi eh, eh, ipaglalaban ka, eh hindi sapat po 'yun, no, na mga na mga pangako, no, para inyong iboto. Eh, tingnan po ninyo yung mga background, lalong-lalo na yung mga wala naman talagang uh, preparasyon. Yung pag tinanong mo kung anong anong uh, anong ipapanukala niya na ma- ma- matatandaan sa pangalan niya na yun ang kanyang legislation, eh ibabalik sa iyo yung tanong. Sana wag wag hong mga ganong klaseng mga kandidato ang iboto ninyo. No? So meron pang panahon para ma makumbinsi ang mga tao na ang ang gobyerno po, ang paggugobyerno, lalo na po ang Senado, eh hindi po ano yan, song and dance lang, hindi yan entertainment, hindi po yan showbiz.
Sir, bago ko ipasa
No? So, kailangan magtulong-tulong na makumbinsi ang mga botante.
Sir, bago ko ipasa kay Arnold yung ah, pagtatanong, um, may nakikita na po ba kayong changes doon sa ah, perspective ng mga botante in terms of choosing the candidates to vote? Kasi, ah, of course, alam natin, no mga previous elections, lagi nyo rin sinasabi, kadalasan kasi popularity, pangalan, pag celebrity na nanalo.
Yeah.
Nakikita nyo na ba na medyo nagli-lean towards issue-based na tayo sa pagpili ng kandidato o malayo pa rin?
No. Unfortunately, kasi ilang beses mo na ako, ilang taon na tayong nagkukwentuhan. <laughs> Ano? At uh, uh, for a while, I thought uh, medyo, uh, well, uh, nag-i-improve ng konti. No? But nakita naman na natin, no, uh, yung resulta ng mga naging uh, halalan. Kumbaga parang uh, simple na lang ang pwede na lang nating isagot dyan. Ano? Yung bang Senado natin ngayon, maikukumpara natin sa Senado natin sa what, uh, fifteen uh, uh, years back o kahit na ten years ago na lang. Meron ba tayong nakikitang uh, katulad ng Jovito Salonga, uh, Miriam Defensor Santiago o kaya Wigberto Tañada dyan sa Senado o, o Juan Ponce Enrile? Parang wala ako nakikita mas eh. I'm sorry, no? But uh, uh, yeah, maraming, marami pa ding magagaling na mga senador, pero kumbaga mas nado-dominate sila nung mga hindi talaga marunong, o lalo na yung mga marunong naman pero yung pangsarili lang ang ang, ang naiisip, no? O pagka tin, pagka tinanong mo eh susungitan ka pa, no? Pati yung mga maliliit na tao mamaliitin pa kapag ka nakita nila na <laughs> pagka na-meet nila, no, sa kanilang mga pinupuntahan. Tatandaan ba ninyo yung uh, senador na ano, nag-dress down ng security guard, eh sumusunod lang naman sa sa utos yung security guard. Yung mga ganong klaseng pagpili, no, uh, uh, Arnold Mase, sa, sana pag-isipan nating mga botante. So, yung sagot dun sa tanong mo, parang sorry, pero parang lumalala, eh, nakaka-disappoint. I'm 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 uh, I, I really feel bad, no, that uh, uh, we've been trying to do our best to convince the the voters to vote wisely. But I'm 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 not sure whether <laughs> uh, that wisely is something that is uh, widely understood, no?
Mm.
Kahinahanap nila si Wisely, wala akong pangalang Wisely, eh, no? So <laughs> medyo mahirapan tayo diyan.
<laughs> Mm. Ah, Prof, ah, ito na lamang, ah, si Arnold po ito, no? Ah, ganito, ah, dito kasi marami naman ang gusto nga na ah, bumoto ng sa tingin nila matalino ah, at maayos yung pagpili nila ng mga kandidato. Ah, ano pong maipapayo ninyo dito lalo na sa mga baguhan, sa mga kabataan, ng mga boboto rin o kahit dun sa mga may ah, sa lahat. Okay? Ah, saan ba magandang kumuha ng impormasyon? Kasi napaka-active po even on social media ah, ng mga kandidato, 'di ba, sa pagpo-promote ng kanilang mga sarili. Ayan, at sa pag, ah, pagsisiraan nila doon naman sa kabilang grupo.
Yeah, yeah.
Saan pa rin ba ang the best na ah, makukuha na natin at mapagkakatiwalaang impormasyon tungkol sa mga kandidato natin?
Actually, yan ang, kasi nga wala tayong sistema, Arnold. Wala tayong tunay na political party. No? At uh, kaya nga, uh, alam ni Mase yan, no? Uh, for the longest time, uh, nag-advocate tayo, nagkakampanya tayo para mabago ang uh, ating uh, klase ng politika. At uh, nakakahiya, no, na hanggang ngayon hindi natin nababago yan. Pero ang ang akin lang, no, at ito'y ginagawa din namin ulit sa grupo namin, uh, we've organized uh, youth leaders all over the country, and hopefully it can make a, uh, even a bit of a difference, no, to inform the the public, all the uh, voters that we will be able to reach out to, na kapag ka sila eh nag uh, nagso-social media, hindi sapat yung uh, nakita nila doon sa feed nila, eh yun na yun, isi-share na nila kaagad. Mas magandang mag, magsaliksik sila, no? Mas maganda na kapag kami nakita sila na parang kulang na lang eh, kumbaga sa manliligaw, eh ipapangako sa iyo yung langit at lupa, no, pati buwan at bituin, eh wag ho kayo maniniwala doon. Kapag ka po ganun yung kandidatong nadidinig ninyo na kumbaga eh parang uh, pati ano, meron pa yung nagsasabi eh, lahat ng utang ng gobyerno babayaran.
Mm.
Hindi ho hindi ho ano eh maka, hindi makatotohanan yung mga ganun.
Too good to be true. Mm.
Kapag ka ganyan ang kandidato, eh, scratch nyo na kaagad yan o kaya hanapin ninyo, i-search, madali na pong mag-search ngayon. I-search nyo lang yung pangalan, makikita nyo na yung yung uh, background, makikita nyo na kung ano yung mga ginawa niya noong mga dati, dati, dati pa. At baka sakali makita ninyo na aba, eh ito pala si Pedro, no?
Mm-hmm.
Eh mas magaling pala kaysa kay Mario. Ito lang iboboto ko, no? So mag, mag mag-research po tayo, uh, do, wag lang puro Facebook, no? Wag lang puro uh, ano ba ito? Uh, TikTok, no?
TikTok. <laughs>
Wag lang puro YouTube. Uh, Gamitin po natin yung Google, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
I-search po ninyo yung pangalan at hanapin ninyo yung background.
Yan. Ah, Prof, sa tingin ninyo dito sa paparating nga nating ah, eleksyon, sino ba ang magiging ah, driver ng ah, anong edad, ha? Anong age range yung ah, ah, may pinakamalaking ah, grupo ng ah, botong inaasahan natin at yung mga kailangan ligawan nito mga kandidatong ito?
Uh, magandang tanong yan, no? Uh, lahat, marami pa din, no? Uh, and, and this has been the same case as far as all previous elections, no? Mas marami pa din yung mga batang botante, lalong-lalo na yung mga first-time voters, mga uh, eighteen hanggang twenty-five, yung mga young voters natin, no? Uh, sa aming uh, huling pagtingin, eh mahigit, uh, kung hindi ako nagkakamali, mahigit sesenta, mahigit sixty percent ng mga botante natin ay nasa ganyang edad. Kaya magandang uh, magandang uh, makumbinsi sila na wag na lang uh, wag na lang magpapadala lang doon sa nakikita nilang uh, mga social media feeds, no? Uh, na, na, mas marami ngayon sa YouTube, no? By the way, mas marami sa YouTube ang uh, ang uh, nanonood, no? At uh, kaya nandun lahat sa YouTube, lahat ng mga fake news, nandun lahat 'yan, no?
Mhm.
So pagka may nakita po kayong gano'n, lalo na't hindi niyo, halimbawa merong balita, nakita ninyo, no? Uh, ang daming mga bagong uh, mga media kunwari, no? Pero pagka hindi po lumabas sa mainstream media, eh medyo mag-isip kayo, no? Ibig sabihin po hindi totoo 'yan.
Yun. Ah, okay.
Sir, ah, pahabol lamang po. Um, gaano kalaking factor sa posibleng maging resulta nitong midterm elections yung number one, pagkakaaresto kay former President Rodrigo Duterte at pagdala sa kanya sa The Hague, at yung number two, yung magiging composition ng Senate for the impeachment against Vice President Sara Duterte?
Alam mo, maganda rin tanong 'yan, no? Uh, Pasensya ka na, Arnold. Si Mashe, kilala na ako, kaya alam niya madaldal ako eh. So, uh, well, kung totoo na sinasabi nila na malaking factor si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte, eh tingnan po ninyo yung mga survey, no? Kung totoo man yung survey na yan, eh parang uh, hindi parang ang, ang umaangat lang ay si Senator uh, Bong Go at uh, si Senator Bato, no? Uh, sampu yung mga kandidato nila at na, nadagdagan nitong huli, no? Uh, nadagdagan ng mga ini-endorso yung uh, grupo nila. Uh, medyo naging uh, desperado na yata itong uh, itong uh, grupong ito, no? Kaya nagpa-endorse na din. But I don't think that it's uh, it's really that definitive, no? Uh, paano ba? Hindi ganon kalakas para bitbitin lahat ng kanilang mga kandidato. Uh, to be fair, kaya naman hindi tayo nag-give up sa pagkatok, no, sa pag-iisip ng ating mga uh, kababayan, eh hindi iisang issue lang ang kanilang tinitingnan. At uh, yes, of course, number one pa din yung popularity, pero kapag uh, pumasok doon yung pag-iisip nila ng, ng issue, lalong-lalo na kapag yung kandidato wala man lang binabanggit sa West Philippine Sea o kaya eh lalo na yung kandidato nagsabi eh wala daw tunay na wala naman palang West Philippine Sea, Eh, lahat natatandaan po ng botante yan, no? Sa, kaya kahit na anong klaseng kampanya ang gawin mo, eh hindi ka hindi ka uh, matatandaan at hindi ka iisipin. Pero marami pa rin po, no, sa, sa mga kababayan natin, marami pa rin po doon sa labing dalawa na uh, tila eh uh, bingi o tila walang masabi uh, pagdating sa issue ng West Philippine Sea tungkol sa issue ng panggigipit ng China sa atin. Kaya pag-isipan niyo pa din pong mabuti. At yan po eh may kinalaman doon sa pangalawang tanong ni Mase, paano man mangyayari sa impeachment? Iisipin po ninyo kung puro mga hindi uh, hindi preparado, kumbaga eh hindi uh, hindi inaral yung kailangang aralin para maging uh, para maging uh, uh, capable, no? Uh, merong sapat na kaalaman pagdating sa impeachment. Eh, isipin po ninyo, ano kaya magiging resulta ng impeachment? Mas kailangan po natin ng mga nag-iisip sa Senado ngayon, lalong-lalo na uh, napaka napaka uh, init ng klase ng politika natin at talaga namang uh, sobrang uh, hinahati-hati tayo, no? Kaya sana mas lalong maging ano, mas lalong uh, maging uh, mapanuri ang ating mga uh, ang ating mga botante. Eh, kasi isipin mo na lang, no, yung bago ka maging bago ka maging judge, bago ka maging huwes, eh, dumadaan ka sa butas ng karayom eh. Eh, ito mga to, nagising lang, walang magawa, eh takbo kaya ako sa Senado. Parang ganun po ang nangyari, no, mga kababayan. Sana wag naman pong ganun.
Hmm, naalimpungatan, takbo ko. <laughs> Ganun na nangyari.
Oo. Nasabihan,
Ah, ganun.
Oo.
mananalo ka.
<laughs> Oo.
Ganyan ang sistema natin eh. Ganyan ang sistema natin. I'm sorry, no, but uh,
Mm.
Mm. Pero opo, Prof, isa pa sa curious ako, meron bang mga pag-aaral na nakakatulong yung bastos campaigning, not just to boost the awareness of a particular candidate, pero nakakaengganyo rin ba 'to ng mga botante?
that's the reality. <laughs>
Kasi bakit parang ang daming naka, nakikiuso sa bastos campaigning?
uh, siguro talaga mga bastos lang yung mga yan, Mase. No, but uh, <laughs> anyway, kidding aside, uh, uh, yan ang isa sa mga unang pinag-aralan namin sa Peers, no, because it's we're we're, we're we started as a research uh, uh, group, no?
Hmm.
And uh, Marso din Marso last year, no, when we started uh, doing uh, not only uh, quantitative uh, surveys but also qualitative surveys. We conducted uh, focus group discussions and key informant interviews all over the country, no, uh, that period. And nagbago, no, yung yung mga bastos na linyahan, yung pagmumura dati, eh, alam mo naman, no, eh, siyempre naging uso yan uh, da- dahil sa dati nating pangulo. So maraming uh, kumbaga parang para sa kanila uh, yun yung ano eh, yun yung uh, ang tawag nila dito, uh, totoong uh, totoong uh, May tawag sila doon eh, right talk ba tawag doon? Parang ganon, no? Uh, so mas naniniwala sila na kapag ka ang ginagamit na lengguwahe eh yung nadidinig nila uh, regularly, no, uh, sa kapitbahay nila, sa kaibigan nila, no? Eh ang tawag dito para sa kanila, yun yung ano, yun yung sincere, no, na politiko. Pero alam mo, walang pinag-iba yan sa alak, no? Kapag ka nalasing ka na at ikaw eh nagkaroon ka ng hangover, na nagkaroon ka ng sumakit ang ulo mo, eh kumbaga na, na, nasasatiate ka din, ano? Uh, ang tawag doon, uh, uh, hindi mo na rin gusto kapag ka nasobrahan. At uh, simula nung last year na yon, napansin namin na hindi na ganoon kaganda ang dating sa mga sa taong bayan, sa mga botante, yung ganong klaseng pagkakampanya. Kaya ang, ang dami ng ano eh, ang dami nang nagko-call, no? Marami nang naninita, marami nang nakakapansin na hindi na tama itong ganitong klaseng pagkampanya. Ano? So uh, sana sana madagdagan din 'yon, no, ng uh, mga botante na talagang nananaliksik kung uh, ano ang background ng kandidato bago nila piliin.
Oo. So pwedeng nakakatulong sa awareness, pero hindi nakakatulong sa kampanya.
Oh, uh, uh, magiging aware talaga sila. So aware na sila na hindi ikaw ang dapat na iboto.
Oo, mapapag-usapan sila eh. Oo.
Oo, mapapag-usapan.
<laughs>
Akala nga nila, akala nila 'yun ang style doon eh, no? So uh, napag-usapan nga sila pero hindi na sila iboboto.
Okay. Nako. Sige po, Professor Edmund Tayao, thank you for joining us this morning. It's always a pleasure na marinig yung inyong mga opinion tungkol sa mga bagay na ito.
Salamat po. Uh, I'm uh, I'm uh, glad that uh, you've uh, invited me again, uh, Arnold.
Okay.
Pasensya ka na. I'm I'm really forward when it comes to discussions because at the end of the day, we really have to inform the public.
Mm-hmm. Yes, sir. Mm. Mm.
Sana po mas maging uh, mas maging matalino po tano, tayo, no? Sana, at gawin nating matalino yung Senado. Salamat po. Magandang umaga.
Okay, salamat Prof. Yan mga kapatid, si Professor Edmund Tayao, ang President at C E O ng Political Economic Elemental Researchers and Strat- Strategist or PEERS.
Here.
Yan. Pero